Ayan mga kadudoy, hindi ko dala yung ating kamerang malupit. Pero tayo naman ay dala natin yung cellphone. At ngayon, grabe po. Pero may bakas na dito ng araro. Siguro eh nag-araro na doon si Gaga doon sa kabila natin, sa una nating palayan. Kasi kusa lang naman yan gumagawa dito pag wala na siyang ginagawa. Ayan oh, natunog na. Grabe dadaanan niya dito. Kaya tingnan natin siya doon, baka kasi nag-araro. Yan oh, parang natunog na siya doon sa atin sa kabila. Kaya cellphone muna yung gamit natin mga kadudoy. Kasi naiwan yung cellphone dito, yung kamera natin isa hindi natin dala. Yan. Yan oh, may tumutunog na doon oh. So nag-araro na naman din dito tayo sa kabila. Pero dito mga kadudoy, yung itatanim ko dito pala ay kwan. Inform ko muna kayo, hybrid, no? Hindi natin isasaboy ito, hybrid yung itatanim natin dito sa kabila. Doon sa kabila natin, yung una ay inbred. Kaya direct seeding tayo dito, ano tayo dito, magpatarok na naman ulit. Ayan oh. Ano mano na si Gaga dito ng kwan oh. Ay, hindi ako nakadala ng merienda niya, hindi ko alam ang trabaho siya dito. Oh, daming ako ano. Ah, trabaho na siya nga oh. Araro na mga kadudoy. Kaubos na siya ng isang kwan oh. Ubos niya na yung isang kahon dito. Kasi maganda yung panahon. Hintayin natin siya dito sa kabila. Tapos niyan dito punta yan. Yan oh. So ayan, tanim doon sa kabila, araro dito. Pero baka dito mga kadudoy, abutin tayo dito ng mga November pa pagpatanim. Kasi pabubulukin ko pa tong mga dayami na to. Yan oh. Ayan. Taniman na naman. Yan mga kadudoy, oh. Usapin muna natin. Tuloy ng arado na oh. Ganda, may tubig oh. Hindi malagkit araruhin. Magaan lang oh.
Yan, araro na naman tayo dito mga kadudoy. Bilis lang. Pagkaani, araro na naman. Ganun talaga ang life. Pero maganda to, marami tubig eh. Kaya hindi malagkit eh. Mabilis naman tong gawin. Kaya antabayanan na natin tong mga sa gilid to mga kadudoy oh. Damuhan ko na naman to. Yan, pag malapit na mag sa tanim talaga. Maganda araruhin oh. Hindi malagkit-lagkit, hindi siya mahirapan. Mabilis na lang matapos yan. Para lang siyang naglalakad eh. Hindi katulad nung sa kabila ko doon na sobrang lagkit ito ya, mabilis oh. Mabilis lang. Oh, may mga niyog dito mga kadudoy, maraming 15 pesos oh. 15 ito ang binta na na Igor. Kuhanin natin pa uwi, ayan oh, sa dalawa. Sana hindi tayo maunahan dito. Marami pa doon sa taas oh, meron pa doon oh. Oh. Meron dito. So marami-rami to. Pag nalaglag, may dalawa na. Ayan. Kaya iwan muna natin si Gaga at punta muna tayo dun sa kabila. Parang meron pa dito ah. Wala nang mga niyog dito oh. Kaya punta muna tayo dito sa kabila. Ayan mga kadudoy, tayo ay araro na dito sa kabila natin. Samantalang doon sa kabila ay puntahan din natin doon ngayon. Kasi silipin natin kung dadagdagan pa tumubo yung mga palay doon kasi maganda yung init. Tingnan natin kung may mga damo rin kasi antabayanan natin yan hanggang sa magkaroon yan ng dalawang dahon bago natin babanatan na naman ng spray. Ay, mga kadudoy, babay muna. Ay mga kadudoy, ang dami nating labanos dito oh. Yan mga kadudoy oh, ang dami nating labanos oh. Ewan ko kung anong maging resulta nito kasi dikit-dikit naman yung tanim ko dito. Sinabog ko lang kasi ito eh. Tingnan natin kung anong maging resulta. Yung mga kalabasa natin dito nag-aano din. Oh, may mga yung mga in-sprayhan ko mga dahon, medyo nangungulubot din sila mga kadudoy. Magandang ano din to. Magandang senyales. Kaya uulitin ko to sa susunod. Ayan oh, nag-iiba na yung dahon nila. Naninilaw sila, ibig sabihin talagang effective din yung ano natin, matagal ang umepekto. Ayan oh. Kaya sa susunod isprayhan ulit natin dito hanggang sa tuluyan ng mawala tong mga damo na to na kwan. Maganda, maganda, nakakamatay siya ng damo na ulit-ulit tinutubo ko dito. Ayan oh. Yung mga kinakalaban ko na damo eh. Okay lang yan. Ayan oh. Unti-unti siyang para yung kalabasa ay makaangat. At saka pakwanan natin to. Mag-abono ako ulit nito.
Paanuhan ko muna yung puno nito, patawag doon. Okra natin malaki na rin oh. Lumalaban din. Yan oh, malaki-laki na rin yan. Padamuhan ko to mga kadudoy pag may magkakataon dito. Yung puno lang ng kalabasa tapos para magkaroon ako ng abono. Ayan oh, tamo malaki na dito, may bunga na rin dito sa dulo. Sayang yung mga dito, alam ko meron yan dito eh. Na ano yata. Nawala yata yung kanya. Bunga tuloy. Pero meron doon isa. Tapos meron dito, dalawa yun dito sa dulo. Sa dalawa, yan. Meron dito yan, oh, dalawa yan. Sa dalawa. So tatlo na yung apat, yung magkakasinlaki-laki pala oh. Magkasunuran oh, dito yung isa oh. So apat dito. Halos magkatabi-tabi lang. Alam ko meron pa tayo dito sa dulo eh. Meron pa dito yan. Ay. Nalaglag pa siguro yun. Ay, nawala. Ayan siya oh. Ay, nabulok pa kaulan. So mga okra mga kadudoy, lumalaban na oh. Pataas na ng pataas yan. Ah, andun yung isa oh. Okay lang, andun yung isa mga kadudoy. Andun yung isa. So meron tayong lima dito sa dulo. Saka bukod pa yan dun. Kaya sige lang mga kadudoy. Busy kasi tayo, hindi ko man minsan maano talaga ng oras na ito. Na ako pa yung gagawa pa isa-isa, pero pag nagkaluwag-luwag naman ako nito ay panuhan ko na lang to, pataniman. Pahawanan ko na lang pala. Kung makikita ninyo yung aking nilagay dito, tingnan natin kung nabuhay. Ay mga kadudoy, buhay din siya oh. Aakyat yan dito pagdating ng araw. Kaya lang natin yan dyan. Yung nga meron pa tayo doon na panlipat. Dami mga kadudoy, pero kunin muna natin. Ito hawanan ko to sa susunod pa oh. Pero bulok na yung mga pinag-sprayhan ko nakaraan eh. Ayan oh, malinis na oh. Malinis na yung gilid. Effective na yung pang-spray ko noong nakaraan. Dito na lang sa itaas yung wala. Pero uulitin na lang natin yan dito sa ibabaw pag malapit na talaga magtanim. Sprayhan natin na isang beses pa. Ayan oh. Yan. Mahawa na pa kwan yan. Paikot. Yan oh. Hanggang dun. Hanggang dito, ayan oh. Pati yung sa mga pilapil nga. Patay din siya eh. Ayan oh. Kala mo hindi lang mamatay noon, pero namatay rin. Patay rin talaga siya. Tagal lang umepekto pero talagang hanggang ibaba oh, patay. Yan, maganda rin. Kaya sa susunod ulitin na lang natin, may lason pa naman tayo dun. Ayan, bye bye na mga kadudoy. Tayo pupunta muna doon sa isa nating palayan. Ayan, bye bye.
Ayan mga kadudoy, dito na tayo sa ating palayan, ano. Ating ano, yung tubo niya. Ayan oh. Liliit pa sila. So meron talaga, makikita mo, ang lawak mga kadudoy yung mga nawawalan kasi hindi nawawalan tubig yan. Yun yung resulta ng hindi maano yung kanal. Tsaka dito rin oh. Marami rin hindi tumutubo. Pero sinisilip natin yung mga damo, meron na. Susunod na araw nito, yan, may mga kuwan na. Mag-spray tayo niyan pag kuwan kasi hindi to pwedeng antayin pa natin silang sumabay sa palay. Andun oh, lawak ng walang palay. Dami. Dami ko ditong pahulipan. So babayad na naman tayo niyan. Yan dito, wala rin palay dito. Yan oh. Oh, yan oh. Hindi rin nabuhay oh. Nalubog sa kuwan. Lubog sa putik. So hanggang doon, manaka-naka talaga yung ano ng palay natin. So marami talagang kwan to, paghuhulipan. Sana meron doon na magandang kuhanan ng kwan, punla. Ayan oh, lawak dito, walang palay oh. Lawak talaga. Parang sablay yung ano natin mga kadudoy. Wala na, hindi na to lalabas. Kahit anong gawin mo nito, walang palay ito. Ang dami tong kwan. Wala na talagang palay yan. Sinundan kasi ng ulan to eh, kaya nalubog to sa tubig. Ewan kung matitingnan mo oh. Lawak, ang dami nating walang palay, grabe. Tsaka maraming nabuhay eh, ayan oh. Dahil talagang hindi nabuhay sa binhi. Manaka-naka to mga kadudoy. Palay natin na to. Yan doon, hanggang doon oh. Ay, ikutin na lang natin. So ganyan talaga yung direct seeding pag hindi umayon yung panahon, lalo uulanin, mabubulok talaga yung kwan. Yan oh, kagaya nito, wala talaga yan. Ubos yan, ayan. Wala yan, wala yung palay yan, matutubo yan dyan. Hanggang yan oh. Lawak niyan. Halos walang palay yan. So di ko alam, baka mag-ano na lang ako niyan. Isang linggo. Kaya pa naman siguro yan. Pa anuhan ko na lang.
Pabuhayan ko na lang doon tsaka ayan oh. Daming palay hindi nabuhay. Tingnan mo kung anong nangyari dyan oh. Lubog sa tubig yan pag ganyan oh. Binhi na lang, ayan oh, mga palay. Imposibleng may sibol yan kaso nalubog yan sa baha. Kaya hindi yan. Meron siyang namumuti yung dulo niya eh. Mabubuhay sana yan kung mainit ang panahon, kaso tag-ulan man kaya hindi talaga yan sumibol. Nabulok yan, ayan oh. So madami. So ganun kahirap pag direct seeding yung papagawa natin. Doble ang trabaho. Kaya sa susunod sikapin na lang natin na magpatanim. Pero okay naman to pag tayo ang ano nito. Kaya mga kadudoy, medyo hindi maganda yung una nating tanim dito sa kabila. Wala kasi tayo sa panahon ng pagtanim dito. Ang pagkakanal kasi napaka-importante kasi niyan. Hirap to. Gagawin ko nito, yung isang kwan ko nito, yung dalawang kahon ko, pabunot ko yan. Pabunot ko lahat yan. Tapos patalukan ko na lang yan, ihulip ko dun sa kabila. Yan ang gagawin ko dito, isusugal ko na lang itong dalawang kwan na to. Dalawang maliit. Kuhanin natin to dito, pabunot natin to bago ay doon natin ipakuan sa kabila. Doon natin ipatanim sa kabila yan. Kasi sayang yan pag hindi natin yun agapan. Doon na lang tayo sa malawak, isa dalawa. Yung apat, yung dalawa isusugal na natin yan. Tapos pag ano ay pwede naman natin to siguro malalaman kung anong gagawin natin yan. Sayang. Yan mga kadudoy, medyo sablay na konti yung patanim natin dito, pero sikapin na lang natin na walang kon yan, hindi maanuhan ng damo. Mga kadudoy, magkikot muna, babay muna.